Good morning, Ted. Morning, Cha. Ay, si Mase pala 'to.
Opo, good morning.
Good morning, Pastor.
Morning, Mase.
Good morning, Pastor.
Hmm.
Sa Nueva Ecija ba, meron kayong gano'n na mga kultura kapag fiesta or kapag may kasal?
Ayan.
Kasi sabi nga ni Maricel, sa ibang kasal kasi, meron din yung sinasabitan
Mm. Oo, 'di ba?
Yes.
ng perang papel.
Nagsasayaw yung bagong kasal tapos kini-clip dun sa wedding gown o kaya dun sa barong yung mga pera.
Couple. Mm. Oo. Pakimkim yun.
Pakimkim,
Mm.
Oo, naalala ko yun Ted, sa mga kamag-anak namin sa Aliaga, Nueva Ecija pagka may pakasal dun.
mm.
Mm.
Nagsasabit, alam mo yung mga ninong pahahabaan.
Oo.
Oo, pahahabaan ng mga isasabit.
Oo.
Eh, ako naman, hindi ako makapagsabit ng barya, ma wala akong pin.
Oo nga. Oo.
<laughs> Kwintas na lang. <laughs>
Oo. Sa amin, ang tawag doon sa nag, kapag ikaw nagbi-, naglalagay ng pera doon sa gitna, ano, doon sa either, uh, actually nga, scarf yun, ano?
Na lang, tama ka
Hmm.
Basta papel. I mean, sorry, basta tela.
Mm, tela.
Tela, oo. Ang tawag doon, abuwag, paabuwag. Yun.
Hmm.
Paabwag.
Tapos nung kapag, na, kapag lumalabas doon sa square na iyon o doon sa tela, dinadampot ng iba yung binabalik doon sa gitna.
Mm.
Alam mo yon kasi nga, oo, kasi yung, yung nga eh, meron ding, kaunti naman ding, kumbaga, eh, alam mo yon, uh, pera tapos tinatapak-tapakan mo.
Oh.
Oo, yun, doon,
Oo.
Tama.
doon marami ang ano, nakaramdam ng offense, no, sa ganung mga pangyayari. Opo.
Hindi kaya yung kay Governor yung ano, yung carpet yung tela kaya yung buong floor.
Ah.
Parang wala ngang carpet, eh. <laughs>
Hmm.
Oo, <unintelligible> carpet. Ang daming pera, eh, luma lumaha,
Ang dami.
Baka naman,
eh.
<laughs>
baka naman, ano, baka si Matutina ang kanilang ano doon, kasambahay.
Ay, nagpupulot ng pera sa mga ilalim ah, winawalis.
Hindi, wina, winawalis. Opo.
<laughs>
Winawalis sa ilalim ng carpet.
Winawalis yung pera, di ba?
Kay Doña Delilah.
<laughs> Sino?
Ah, alam ko yun.
Okay!
<laughs>
Meron tayong sulat ngayon na Brad Jeff.
Okey, Mase.
<laughs> Eto ang sulat, ah, Brad Jeff, Pastor.
May sulat ba tayo, Mase?
Ako po ay B S Psychology graduate. Ito ang kursong aking kinuha noon dahil pinlano kong pag-aralin ang sarili para maging doktor. Pero nabago po ang plano. Pagka-graduate ko po kasi ng college ay nabuntis ako. Pinanindigan naman ako ng nobyo ko at ipinakasal kami ng aming mga magulang. Bata pa lang po kami noon. Nag-uumpisa pa lang magtrabaho upang tuparin ang mga plano sa buhay. Subalit dahil nagkaanak ako, tumigil ako sa trabaho para alagaan ang aming supling. Pastor, ako ngayon ay isang housewife. Nakapagtapos ako ng kolehiyo, subalit ngayon ako ay stay-at-home wife. At suwing, tuwing tutungtong sa edad na maaari nang pumasok ang anak na inaalagaan ko sa kinder school, mabubuntis na naman ako. Hanggang sa naging tatlo na ang anak ko at di na muling nakabalik sa trabaho.
Ngayon po ay forty years old na. Pakiramdam ko ay napag-iwanan na ako ng mga dati kong kaklase at kaibigan. Ang diploma na dapat nagamit sa magandang karera, nauwi sa tagapag-alaga na lamang ng aking mga anak. Masakit mang aminin, ako ay nalosyang at hindi ko na natutukan ang aking career. Ang panganay kong anak ay nasa high school na at ang dalawa ay sa elementarya. Gusto ko pa rin pong makapagtrabaho pero nahihirapan na akong makahanap ng trabaho dahil sa edad ko at kakulangan sa karanasan sa trabaho. Sa edad kong ito, hindi po matanggap na sa entry level na posisyon pa rin ako kwalipikado. Nawawala na po ako ng pag-asa at parang tatanggapin ko ng magiging housewife na ako hanggang sa pagtanda ko at iaasa na lang lahat sa aking mister. Paano ko ba maibabalik ang aking confidence, Pastor? Pakiramdam ko kasi ay huli na ang lahat para sa mga plano ko noong bata pa ako. Anong say mo, Brad? Yan po ang sulat ni Angelica.
Oo, Ate Angelica, ang ganda ng pangalan mo. Actually, pinakamagandang pangalan yan dahil kapangalan mo misis ko, Angelica Grace.
Yun.
Well,
<chuckles> Oo.
<laughs>
Pogi points agad, Brad, di ba?
Oo.
Oh, mm.
<laughs>
Go ahead, Brad. Go ahead. Mm.
Alright. So, ganito na lang, Angelica. Kita ko naman yung struggle, ano? Maraming nanay din yung feeling na stuck sa pagiging housewife kahit na uh, napakahalaga po ng role niya at mga housewife. Pero dahil may pangarap ka na iwan, ramdam mo yung regrets at kawalan ng confidence. Pero huwag kang mawalan ng pag-asa, Je- Angelica. Una sa lahat, ah, una kong sabi, una kong gusto sabihin sa'yo, ah, hindi ka nabigo. Okay? Baka kasi feeling mo minsan, I- I'm a failure, nag-alaga na ako ng anak. Oo, maaaring iba naging direksyon ng buhay mo kumpara sa plano mo noon, pero tandaan mo, hindi ka lang basta housewife. Ikaw ay ilaw ng tahanan, tagahubog ng tatlong buhay, at katuwang asawa mo sa pagbuo ng pamilya. Alam mo ba, may mga C E O, Angelica, doktor, leader na nagsasabi na ang nanay nila ang pinakaunang guro nila, pinakaunang coach, inspirasyon. Pag may narinig kang mga valedictory speech, laging hindi <laughs> nawawala sa listahan yung nanay. Okay, hindi biro yung calling mo kahit walang sweldo, hindi matutumbasan ng pera ang epekto na ginagawa mo para sa mga anak mo. Pwede mo i-claim din yung verse na to kung gusto mo, Angelica, sa Psalm one hundred thirty-eight verse eight, the Lord will work out His plans for my life. For your faithful love, O Lord, endures forever. Pag ito naintindihan mo to na may plano sa'yo si Lord, And hindi siya nakasalalay sa parang plano ko kasi magdoktor and all. Plano mo lang naman yun eh, yung ba plano ni Lord. So pag naka-align tayo sa kaluguran ng Diyos, makikita mo, ah, kaya pala. Siguro makikita mo lang to later on in life pag na-enjoy mo na yung mga apo mo. Buti na lang nag-invest ako ng time. So hindi pa huli ang lahat. Kung gusto mo naman ng career, ang dami rin namang mga nagsimula sa late na, forties, fifties, sixties, mula kay Colonel Sanders ng K F C, Susan Boyle, forty-seven, nagsimula ng career yon sa pagkanta. Mag-invest ka sa skills na pwede mong gawin habang nasa bahay, baka mag-online work ka, mag-freelancing, short courses on counseling. At marami naman tayo dyan. Mag-volunteer ka sa church mo, mag-part-time ka. Pwede sa mga school ng mga anak mo, co-parent. Marami kang pwedeng gawin. Tandaan mo, Angelica, as I end, hindi natatapos ang purpose natin sa career. Ang tunay na saysay ng buhay, hindi lang kung anong posisyon ang narating mo, kundi kung paano mo nagamit ang talento mo at karanasan mo para magbigay halaga sa buhay ng iba. Alright? Psalm one thirty-eight verse eight. The Lord will work out His plans for my life. For your faithful love, O Lord, endures me. Ay manalangin, Angelica. Lord, alam kong hindi pa ikaw tapos sa plano mo dito sa kwento ni Angelica. Hindi lang confidence ang uh, gusto mo ibalik sa kanya, kundi yung bagong sigla sa pagiging ina, asawa. So wag niyang hayaang ikulong yung uh, uh, sarili niya sa huli na ang lahat. Kasi Lord, sa'yo hindi nauubos ang oportunidad. Pwede siyang mag-shift ng assignment and all, pero at the end of the day, anak mo siya at ginagamit mo ang talento niya para magpalaki ng mga future leaders of this nation. Salamat kay Angelica, sampu ng mga kas- mga housewife na nakikinig ngayon. They're so blessed to have an opportunity to take care of their children. In Jesus' name, amen.
Amen. Lord, muli po salamat sa araw na ito, sa panibago pong aral na amin napakinggan mula kay Brad Jeff. We continue to pray para po sa kanya, sa kanyang ginagawang pagmimisyon sa aming pong programa araw-araw. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen.
Salamat na marami, Brad, ha, sa iyong patuloy na pagbibigay ng panahon sa ating programa at sa pagpapalaganap ng magandang balita. Yan.
Okay, Brad Ted. Batiin ko na rin yung housewife dito sa bahay kasi si Grace kinarir talaga na tumase yung course niya sa San Sebastian.
Hmm.
Masscom to eh. Masscom graduate, ang talino. Nung pinakasalan ko, kinarir niya, mas komportable sa bahay for thirty years.
Ayun. <laughs>
Yun daw uh, tawag uh, doon sa pagsasabit ng mga pakimkim sa Nueva Ecija ay tupakan, ang sabi ni Nanay Cristy
thirty years na to. So,
Ah,
Fermin.
so
Tupakan.
tupakan.
Okey.
Ayun, opo.
Tupakan.
Kapag nagkaaway-away na sila, upakan na yun.
Ngayon ko lang nalaman.
Ayun.
Diba? Nanay, good morning po.
<laughs>
Salamat, ha. Ha?
Ah, upakan yun sa flood control. Oh, yung sa Nueva Ecija,
Ah, iba yun.
Ah, tupakan daw yung tawag doon sa pagsasabit po noong uh, mga pakimkim sa mga bagong kasal.
tupakan. Ayun. <laughs>
Ayan. Okay. Sige, so Brad, salamat na marami muli at sa lahat po ng mga gustong sumulat po sa amin, anong pamamaraan, Brad Jeff, para humingi sa iyo ng advice sa kanilang mga pinagdaraanan o maging sa ano po, ah, hindi lang po sa mga may kinikimkim, dinidibdib, kundi maging sa mga gusto rin po maghaya, maghayag ng maganda po nangyayari sa kanilang buhay.
Yeah.
Yan. Okay, Brad?
Yes.
Mm.
Sige po. Kung kayo po'y may katanungan, gusto niyo ng konting kalinawan, kahit maiksi lang po yung letter niyo, okey lang po yan, sa pastor jeff dot p h po na Facebook or pastor jeff dot p h at gmail dot com naman po kung kayo po ay ma-email. So madali po akong hagilapin sa Facebook at sa YouTube channels din po, Pastor Jeff naman yan. So may mga message naman pong, ah, ah, segment dyan. Sumulat lang kayo sa akin tungkol sa inyong, ah, mga pinagdaraanan at testimony rin po kung nakakatulong sa inyo ang segment na to. Ted?
Okay, salamat po ng marami sa lahat ng ating mga suki. Ito po inaabangan si Manong Toots Almazan, si Kuya Al Mendoza, si Iñaki Garcia, ayan, at uh, maging itong si uh, Doctor uh, June Tripon. Ayan, ito rin pong inaabangan po sa ating pong uh, programa. Ang buong programa, ito ang pinakaimportanteng segment, The Daily Brad. Okay, Brad, we'll catch you again tomorrow.
Yan. Brad Ted, magkita-kita tayo bukas. Para sa dakilang housewife sa Nueva Ecija, Nanay Helen Eliscopides, thank you for tuning in. Ito po yung Daily Brad, your daily dose of inspiration.
Serving the people, Brad Jeff Eliscopides.